Mahal na mahal naman kita eh. Di ba, nakita mo, binibigay ko lahat sa'yo. Kahit nga
Gusto ko yung talagang todo mo. Ganda mo.
na nga maging bahay daga ako eh.
Huwag ka magsasalita agad para
Kahit na nga laging,
Lakas mo, boses mo. Boses mo, lakas mo.
kahit nga lagi tuyot daing na lang yung kinakain ko. Laging kaning lamig yung pagkain ko. Tapos yung mga damit ko, pinaglumaan. Para lang maibigay ko lahat sa'yo. Biruin mo, kahit na nga ialay ko yung buhay ko sa'yo, gagawin ko eh. Hindi ko rin alam kung bakit mas pinili mo siya kaysa sa akin eh. Mahal na mahal naman kita. Gagawin ko lahat para sa'yo. Pero nung ginawa mo, niloko mo ako eh. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na mabuhay pa. Papakamatay na lang ako. Para multuhin kita.
sigaw mo. Sigaw mo, magpapamatay ako.
Papa, yan yung gusto ko yung magkawala ka na.
Papakamatay ako!
Yun na.
Tangina buhay to!
Kainis.
Tangina buhay to!
Gawala ka na. Please, gawala ka na. Please.
Ayoko na mabuhay! Sa mundo ito! Ayoko. Ayoko na.
Lakas mo pa.
Ayoko na! Ayoko na, Maki.
Lakas mo pa konti. <laughs> Lakas mo pa konti. Bilis!
Ayoko na!
Pet, cut na.